Guys, nandito tayo ulit sa panibago nating video. So dito, this time naman, i-check natin kung dumating na yung ating dineposit na XRP. So okay, i-check ko lamang yung ating Bybit. So okay, close na natin yan. Back. Oh, so guys, pumasok na siya. So okay. So kung mapapansin nyo, nag-reflect na agad yung ating biniling XRP. So kung sisilipin natin mismo dito sa asset, tapos click natin yung funding, bandang ibaba, okay, yung asset and then funding dito. Click lang natin siya. So kailangan lalabas na siya. Ayan, refresh ko lang guys, kaya lumabas na siya. So ayan, that is 19,954. So we are going to sell this into dollar this time around naman. Ito kasi is yung isa pang way para makaiwas tayo sa mga P2P. Kung mas prepared mo to, ako kasi mas prepared ko itong gawin kasi the same lang naman siya. So click lang natin. So yan. So pwede ko na siyang i-sell right away guys. So like for example is ibebenta ko na to. So click lang natin yung trade or mismong convert. So okay, mag-click muna tayo ng back. Yan. So pupunta tayo sa trade bandang gitna. Gamit lamang ng phone natin. So let's say, type natin XRP. So this one, USDT, XRP. So kung mapapansin nyo, there is a two button guys, long and short. So nasa maling ano tayo, gagawin natin, pupunta tayo sa spot. Make sure ninyo na nasa spot kayo. Okay, always remember guys, pag hindi nyo siya makita, dapat sa spot. Kasi spot yung gagawin natin, spot selling. So as you can see, naka-Bitcoin siya. So ang gagawin natin, papalitan lang natin siya ng XRP mismo. So type ko lang XRP. So ayan, XRP to USDT. Okay. So ayan siya guys. So that is 120.24 yung kanyang price. So kiklik ko lang sell. So kung mapapansin nyo, merong ganun din. Same, button ng green which is sa buy and button ng red which is sa sell. So okay. Kung mapapansin nyo guys, we can sell at the price of 14, siguro mga 10. Okay. So I'm going to slide this. Yung ito, napapansin nyo ba to? Ayan. So kung mapapansin nyo, wala siya dyan. Okay, wala pa yung ating balance. So kailangan natin bumalik ng asset kasi nasa funding siya. So ililipat muna natin siya into Unified Trading dito sa baba sa pangalawa. So click mo yung Unified Trading, transfer.
Punta ka sa transfer. Ayan. Kung mapapansin mo, yung funding nasa bandang ibaba, ito. At yung unified nasa taas. So, kiklik lang natin yung parang nasa gitna na to. Ayan. Okay. And then, yung Bitcoin, papalitan natin ng XRP. Okay. So, ayan. So, lalabas naman siya. Pagka-click mo, lalabas din siya agad. So, select mo na lang. So, click natin Max XRP. Confirm. So, that's it guys. So, nasa Unified Trading account na yung ating XRP. So, I'm going back to trade. So, kung mapapansin nyo, nag-reflect na yung ating, yan, ang ating XRP at meron na siyang value. So, okay. So, magbibid tayo. I-click na natin yung sell button. Okay. And then, sell. Take note guys, binebenta natin sa 410 at ayun. I'm sorry, 2.1410. Okay. So, naibenta natin siya sa 2.4010. So, nasa magkano na kaya siya? So, kung mapapansin niyo, dito ko yun pinalitan. Ginawa ko lang kanina, that's 08, ngayon is 10 na siya. So, yung quantity, i-slide nyo lang ito. Nakikita nyo ba yan? Ayan. So, para, then after that, click sell. Okay? So, I'm going back to asset kasi nakabili na nga tayo, ay nakabenta na tayo. I'm sorry, nakabenta na tayo. So, click natin yung asset. And then, that's it here. Meron na tayong dollar. So, wait mo lang, mag-reload. Okay. So, halos walang nawala sa atin. Nasa mostly like 40 pesos. Actually, wala pa ata eh. Almost 30 plus lang. So, that's it guys. So, sa susunod, i-share ko sa inyo kung paano nyo to i-P2P dito ngayon, pabalik sa Saudi Arabia. Okay, so that's it. And see you guys sa next video natin.